Narinig po natin ngayon sa ating ebanghelyo ang uh, maaanghang na salita ng ating Panginoong Hesus laban sa mga guro ng batas, mga eskriba at pariseyo. Sabi niya, para kayong mga libingan. Maputi, malinis sa labas, ngunit sa loob, punong-puno ng kabulukan. Kabisado po ng mga guro ng batas, six hundred thirteen, batas alituntunin. Mismo yung pinakamaliit na kuwit, ayota, kabisado. Pero andun po ang kanilang panghuhusga, pagiging malupit sa kapwa. Ang ating Diyos, hindi lamang po nakikita ang panlabas, kundi panloob. Yun po yung sinasabi sa ating Salmo, You have searched me and you know me, Lord. Wala po tayong maitatago. Sometimes we do the right things for the wrong reasons. Si Lord nakikita panlabas at panloob. Action, intention, and motivation.